Hello and welcome sa aking channel, Self-Reliance TV. In today's video, samahan niyo po ako at gusto kong i-share sa inyo kung ano ang laman ng aking range bag. Pero bago ang lahat, gusto kong batiin muna ang mga kababayan natin sa Pilipinas na legal gun owners, responsible gun owners, at gun enthusiast. The same thing dito, yung mga kababayan natin sa US na nasa iba't ibang bahagi ng Amerika. Hello sa inyo. Mga gun enthusiast dito, yung mga supporters ng Second Amendment rights. Yan. Gusto kong ipakita nga pala ngayon sa inyo ang laman ng aking range bag. Sa katunayan kahapon, pumutok kami or nag-shoot kami sa Capitol Forest dito sa Olympia, Washington kasama ang mga aking mga kaibigan sa aking grupo na Washington Pinoy Shooters. Shout out sa inyo. Ayan. Okay. Umpisahan natin dito. So, ang aking range bag, ito siya. Tiger design camouflage. Ayan. So, ang gumawa ng range bag na ito ay Fieldcraft Survival. Ito ay special edition. Siguro yung iba sa inyo alam na kung ano yung Fieldcraft Survival. Isa tong YouTube channel or company rin. Pero nasa YouTube ko siya unang nakita. Nagtuturo sila ng paano mga preppers to. Samahan to ng mga preppers, mga dating sundalo. At ang pinakang kilala sa kanila si Mike Glover, isang retired US Army Green Beret or Special Forces na din, kung tawagin. So, bumili ako nito kasi gusto kong suportahan yung kanyang company. Kasi sa di nakakaalam, meron din akong family member na dating Special Forces. Okay? So, ito, umpisahan natin ang aking Ear Pro. Ayan. So, napakahalaga nito kasi iwas sa tinnitus. You know? Magdiring yung <laughs> tenga mo dahil sobrang lakas ng ano, ng tawag dito, decibel pag pumuputok ng baril, lalo sa mga indoor. Yan, kailangan nito. Tapos ito naman, meron siyang radio. Ina-attach lang siya dito. Ginagamit namin to sa mga kasama ko naman sa Rest Day Shooters. Kumusta kayo dyan? Yan, kina Tolmark, kina Director, kina Mang Kanor. <laughs> Mang Kanor talaga yan, ha? Kumusta kayo? So, ito.
iPro. So, itong iPro na to ay napapalitan siya ng lens. Isang sunglass at isang clear glass. Ayan. So, matagal ko na rin itong gamit. Almost 2 years ko na rin siyang ginagamit. At okay naman siya. Ito, rangefinder. Para dun sa mga tawag dito, mga pumuputok dyan na hindi naka-sight in or hindi naka-zero. Bili kayo ng ganito, tapos bili kayo ng target na merong minutes of angle or MOA para ma-zero nyo yung rifle nyo. Kasi hindi kayo mag-i-enjoy kapag hindi naka-zero ang inyong rifle or inyong pistol. Okay, so ito, rangefinder, napaka-importante. Ayan. Anong susunod? Oh, lens cleaner para sa aking LPVO tsaka tawag dito holographic sight. So, matagal na rin siya. I think 2019 ko pa ito binili. Yan, napakaganda. By next. Ayun. So, ito ang aking sling. Made by Magpul. 2-point sling. Merong ano dyan, merong tawag dito argument between 2-point sling and single point sling. So, para walang argument, you know, pwede ko tong gawing single point. So, convertible siya. Pwedeng single point, pwedeng 2 point. And adjustable din siya. Ayan. Ito ba ito? Oh. K-bar na, yeah, K-bar siya na classic. Pero yung maliit. Yeah, gagamit siya just in case, you know, kailangan na mag-bonfire. Kaysa magdala ako ng palakol or ng axe. Ito mas handy. Ito. Isa pang iPro. Ito naman kulay dilaw. Kapag makulimlim at ito ginamit mo, medyo liliwanag yung paligid kasi may tint, may yellow tint siya eh. Gawa siya ng Smith & Wesson. Ayan. Diba? Tapos may mga battery pa ako dito para sa... Oh, by the way, ito nga palang gym bag na to. Meron siyang removable caddy. Ayan. Ito na yung laman. So, Meron siyang battery para sa Holosun ko, yung optic ng aking pistol, extra. Tapos ito naman para sa, I think sa ano ko to eh. Ano ba to? Bore sight para sa rifle. Tapos ito, alam ko, nasama lang to dito. I think para to sa ano eh, guitar tuner eh. Ay, nasama lang siya. Oy! Another one. So, ito, 2-point sling. Ito naman, gawa to ng, I think this is my first sling. Nagustuhan ko to. Napanood ko kasi to back in 2019 or 2020 if I'm not mistaken. Kay Ronin Tactics Tulam, isang retired Green Beret din. Si Tulam, ayan, gamit niya to sa isa sa mga video niya. Yan, maganda kasi to. Napakadami niyang adjustment dito, dito, tsaka dito. Yan, may easy, may tab pa para humaba at umigsi. Ayan. Tapos yung QD nga pala, yung QD, may mga QD na nabibili sa mga cheap sa Amazon, yung mga ginagamit sa airsoft. Nakagamit ako ng ganun dati. Muntik malaglag yung rifle ko, yung AR ko. Kasi ano siya, hindi siya made by steel, made siya by made of ano siya, made of parang cheap na alloy eh. Ito, bakal. Ayan, oh. Parang high carbon steel. Ayan. Okay. Oh, may isa pa. Ang aking folding knife na gawa ng CRKT. Ayan. M16. Ayan, M16. Okay, so ito. At marker. Ang ginagawa kasi namin, eh, minamark na lang namin yung mga tama dun sa target. Pag nagsi-zero, pag nagdi-drill, minamarkahan na lang namin kaysa dikitan namin ng sticker. Pero sometimes meron kaming kagrupo. Pag may kagrupo kaming may sticker, yeah, gumagamit din kami nun, pantapal. Okay, dito naman. So, yung aking front compartment ng bag na to, doon ko nilalagay yung aking reserbang bala ng stapler. Ayan.
Okay. Tapos ito nga pala, naalala ko, itong bag na to ay merong kasamang range mat. Ayan, range mat din pala siya. Ayan. Ayan. Ito nyo, range mat din siya. Ganda nung design niya, no? Kung titignan mo, bonfire. May cross arrow. At na insignia siya ng Green Beret. Oh, yeah. By the way, alright. Siya nga pala, shoutout sa aking kapatid. Kay, meron rin siyang YouTube channel, Tactical Edge Operator, TEO 1776. Nagre-review naman siya ng mga knives. Yan, kung mahilig kayo sa knives, i-search nyo sa YouTube, Tactical Edge Operator or TEO, Tango Echo Oscar 1776. Yan. Mas maganda yung video niya kasi talagang he takes time bago siya mag-upload. Yan. Tsaka maganda talaga at mas may experience siya sa blade. Yan. So yung side compartment naman nito, nandito yung staple gun at mga markers. Ayan. Okay. So, sa kabila naman, I think nakadesign tong isang compartment na to bilang IPAC. But since na may IPAC ako or kami na nasa battle belt namin, hindi ko na siya nilagyan. Pero in the future kasi magkakaroon nga pala kami ng may magtuturo sa amin paano mag-handle ng trauma bleeding control. Yan, tsaka yung mga kailangan na gawin para kung merong medical concern, you know. Meron din magtuturo sa amin yan. Isang combat medic. Shoutout sa iyo, Tol Noel. Ayan.
So, itong another side ng compartment, ayan, meron siyang pang-adjust ng A2 sight. Marker again. At ito, maglula. So, binili ko to kasi dati nagpi-plinking lang ako. So, nagpuputok-putok lang ako sa range. Tapos, pinupuno ko yung magazine. Tapos naisip ko, medyo, tawag dito, it takes time. Hindi naman masakit eh. It takes time na. Mas madali kasi pag ganito. Then, nung natuto kami ng iba't ibang drill, so, hindi ko na siya ginagamit kasi minsan, apat lang. Dalawang magazine, tig-apat na bala para sa drill. Yun, kaya hindi ko na siya masyadong ginagamit. Ayun. So, ayun. Yun ang laman ng aking range bag. So, sa inyo dyan, baka gusto nyong i-share kung anong laman ng inyong range bag. You know, pwede nyong imbitahin yung inyong mga friends, yung mga kakilala nyo na ipakita rin nila dito yung kanilang or laman ng kanilang range bag. Yan, maganda yan. So, again, yung mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, sana makapag-share din kayo ng mga laman ng inyong range bag. And don't forget to subscribe sa channel ko para minsan magkakwentuhan tayo at parang magpalitan tayo ng mga ideas at mga concerns. And see you next time, guys.